Pag-usapan ho natin po ang itlog po, yung uh, M S R P po sa itlog na iniluluto ng Department of Agriculture. Nasa kabilang linya po natin para hingan po ng uh, reaksyon. So nakausap na po natin kanina ang uh, Department of Agriculture sa katauhan po ni Asec Arnel de Mesa. Nasa kabilang linya po natin ang Pangulo po ng Philippine Egg Board Association o P E B A, si Ginoong uh, Francis uh, Uyehara. Sir Francis, magandang uh, tanghali po. Welcome po muli sa D W I Z L O Channel twenty-three.
Magandang hapon po, sir, at sa lahat po ng nakikinig ng ating uh, programa.
Opo, maraming salamat po sa inyo pong uh, pagpapaunlak, Sir Francis. Batid po namin, nakarating na po sa inyo ito pong uh, balitang ito, itong uh, inilulutong M S R P sa itlog. Ano ho bang uh, dating ho sa inyo nitong uh, M S R P? Pabor ho ba kayo rito? Or meron ho kayong mga agam-agam kung sakali man ho ito ay ipatupad?
Well, ang ating association ay uh, sumusuporta sa ating gobyerno naman, lalo na kung ito ay uh, para sa ating uh, kababayan. Pero ang uh, itong M S R P kasi ay tumutugon sa mga sinasabi nilang uh, nananamantala.
Mm-hmm.
Pero bago po natin tignan yung M S R P, uh, siguro mas maganda kung itama muna natin yung mga existing na mga problema na may kinalaman din sa presyuhan, katulad po yung mga uh, hindi sumusunod sa mga standard egg sizes. No? Ang detalye po nito ay uh, kung sa, sa, sa mga palengke, meron pong mga nagtitinda na walang nilalagay na mga egg sizes, wala ang category, pero puro magkakaibang presyo lang.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
So ang consumer, hindi nila alam kung ano yung egg size na binibili nila kasi puro magkakaibang presyo lang eh.
Mm.
Uh, bukod po dito, yung uh, uh, ating mga uh, retailers, uh, may mga pagkakataon na dinadaya nila yung egg sizes.
Nako.
Katulad noong small, ginagawa nilang uh, medium para magmukhang mura.
Mm. Medium. Mm.
Ang uh, egg sizes po natin kasi ay uh, ginigrade according to weight, no?
Mm.
According to grams. Hindi po ito according to physical sign, physical sizes.
Mm.
Ito po ay may sinusunod na standard egg weights na nilabas ng D T I at ng uh, uh, D A.
Okay. Mm-hmm. Okay.
So, baliwala po kahit maglagay ng M S R P, meron pa ring mananamantala kung hindi maitatama yung mga uh, itong problema na ito.
Mhm. Naku. Eh, yung itlog nga, ay, ayun nga, kapa-, kada namamalengke ho kami, eh, tataka kami bakit ganun la-, yung itlog, pa, paliit ng paliit. Tapos yung, ah, <laughs> presyo. Eh, lalo ngayon, di ba, ah, mainit, di ba, Sir Francis? Usually kapag mainit ang panahon, lumiliit yung itlog eh.
At tama po kayo, uh, tuwing uh, sobrang init, uh, humihina ng uh, pagkain ng ating mga alagang manok.
Oo.
Ang epekto po nito ay uh, uh, mortalities, uh, nagbabago yung performance at yung egg sizes na nakukuha natin ay mas dumadami yung maliliit na sizes.
Mm-hmm. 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 Pero yung supply ho ba natin, ah, Sir Francis, sapat ho ba para mapunan ho yung demand? Kasi alam naman natin, ah, hindi naman nabago na talaga itlog, eh, ano yan, kumbaga, ah, araw-araw eh talaga may kumakain ho ng itlog, hindi ho nawawala ho yan talaga sa ano eh, sa hapagkainan, di ba? Di ho ba? Ulam, palaman at kung ano-ano pa, itlog, eh sangkap din ho yan talaga sa ba, sa marami hong mga pagkain.
Tama po kayo. Ang uh, projection po ng ating association, meron tayong uh, mas mataas na expected na egg, uh, egg production for this year kumpara last year.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Oh.
Ganon din po ang uh, projection ng ating uh, gobyerno, parehas lang.
Mm-hmm.
Kaya lang uh, sa pagkakataong ito, itong summer, meron po kasing kasabay na eleksyon.
Mm.
So ito po ay uh, nagdagdag ng additional na consumption sa itlog dahil sa mga nagsimula ng mga informal campaign na uh, gatherings, no?
Mm-hmm.
Marami na pong nagpapakain at naghandaan dahil sa mga informal na na campaign campaign na uh, uh, events ng ating mga kandidato.
Aha. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Alright. Pero kayo ba uh, convinced na magiging stable ang presyo ka- kapag nagpatupad ng M S R P? Kasi nagtataano rin kami uh, kanina, sabi ni uh, Asec Arnel de Mesa, though ito ay sa bawang, ang una nilang statement, magpapat kinukonsidera nila na magpatupad ng M S R P sa bawang. Pero after a few, I think a few days, medyo bumaba yung <laughs> bawang. Parang ano ba yun? Is it a coincidence na uh, teka lang, <laughs> parang may something on, baka nakaamoy itong mga mga negosyanteng ito. Sa, sa tingin nyo dito sa itlog, uh, magiging ano rin ba ito? Uh, matutulad din ba? Halimbawa, bababa rin kapag merong uh, M S R P or halimbawa sa bigas, uh, sir?
Well, sa uh, table eggs, uh, generally, ang uh, sinusunod po natin talaga is yung concept of uh, supply and demand.
Okay.
Ngayon, ito pong uh, uh, yung sinasabing pagbaba ng presyo, uh, anytime po kasi po pwedeng magbago presyo ng itlog, po pwede pong bumaba.
Mm. Mm-hmm.
Like for example, yung summer last year, na sobrang init na may kasabay pang uh, El Nino, sobrang bagsak po ang presyo last year at marami pong nalugi ng mga farm producers.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
So ngayon ay uh, ganun din ang situation, except lang na meron po tayong malakihang, malawakang uh, eleksyon kasi ngayon eh, na pinaghahandaan.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So kung ako po naniniwala, no, kahit walang M S R P, ito po anytime po pwedeng bumaba. No? Kung mawawala po itong o matatapos po itong uh, uh, current demand, no, in two months time siguro malaki po ang ibababa rin sa presyuhan ng uh, itlog.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Pero mai-share ko lang din po, no?
Sige po.
Uh, kasi po ang uh, Department of Agriculture, in-apply na po ito sa baboy.
Mm-hmm. Okay.
Pero kagaya po nung tanong nyo kanina kung ito ba ay masusunod, no?
Mm.
Ang ang aming monitoring po, no, sa sa baboy, no. Yung kausap ko rin po kanina yung uh, presidente nung isa sa presidente ng isa sa grupo sa swine.
Mm.
Ang sumunod lang po sa retailer is only thirty percent.
Ah, okay.
Pero ang sumunod po sa farm producers ay kulang-kulang ninety percent.
ninety percent. Malaki.
Anong ibig sabihin? So baliwala rin eh.
Mm.
So kahit uh, sumunod po ang farm owners na ninety percent, eh ang sumunod lang po sa retailer is only thirty percent.
Mm.
Parang hindi po effective.
Mm-hmm. Mm.
Uh, ang sinasabi ko po, yung execution nila, yung implementation nila, eh hindi po napatupad ng uh, maayos.
Okay. Mm-hmm. Alright. So, uh, may, meron tayong uh, challenges doon, uh, Sir Francis, sa makatuwid, ang, bina, ang pinupunto mo. May challenge tayo doon sa uh, implementation nitong M S R P. Pero, uh, kung magkagayon man, uh, Sir Francis, of course, mag- magkakaroon pa ng uh, pulong, pupulungin pa kayo, uh, kukonsultahin pa kayo ng Department of Agriculture, eh, open naman ho kayo, Sir Francis.
Ah, ang ating association po ay continuously nakik- nakikipag-usap sa ating gobyerno, no?
Opo.
Ah, tama po kayo na bago po ito mapatupad, mahaba-haba pong probre- ah, ah, proseso at yung consultation, no? Yun, yun po ang pinaka-importante.
Mm-hmm.
And I think by that time, bago ito ma-implement, baka bumaba na rin ang presyo ng itlog sa ano talaga, sa mga farmers.
Yun lang, oo. Oo. Oo, oo. So, so irrelevant na pala kung, kung sakaling bumaba, eh wala na. 'Di ba? Hindi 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 ka na magpapatupad ng M S R P, no? Uh, Sir Francis. Eh, pe- pero uh, opo, uh, doon po sa, of course, alam naman natin, ay alangan namang i ano pa yan, tayo mag-i-import pa. <laughs> Ang hirap namang mag-import pa ng itlog, eh madaling ma masira yan kapag ini-import mo. Pero doon sa ano natin, sa production natin ng uh, itlog, uh, although nabanggit mo na rin kanina, meron bang uh, nagbago sa production considering na merong, alam naman natin, nakaranas tayo ng uh, uh, bird flu, na nakaapekto yan sa poultry ano natin, poultry industry. Uh, ano ano yung mga naging challenges at ano yung mga naging solusyon, mga inilatag ninyo para kahit paano ay makaahon naman yung ating mga nasa industriya, poultry industry, yung mga egg uh, suppliers?
Ah, nabanggit niyo po yung uh, bird flu.
Yes, opo.
Ah, tama po kayo, napakalaki po ng naging epekto nito sa atin.
Impact, yes, opo.
At continuously, ah, may challenge po tayo.
Hanggang ngayon.
Dahil hanggang ngayon, wala pa po tayong available commercial A I vaccine.
Nako. Oh. Yun na lang. Nako.
Hindi pa po ito na, na ilalabas o nagiging available commercially.
Aha.
So, maswerte lang po tayo ngayon na hindi po tayo tinatamaan ng bird flu.
Mm-hmm, mm-hmm.
Pero bukod po dito sa bird flu, uh, meron pong mga iba pang mga reoccurring diseases katulad po noong uh, I L T.
Mm-hmm.
Ito po ay isang respiratory poultry disease na, na nakakakuha tayo ng mga reports ngayon.
Opo.
Pero hindi naman po ito kasing bagsik ng uh, bird flu.
Mm-hmm, mm-hmm.
Pero ito po ay uh, nakabawas din sa current na production. No? May mga ibang farms na tinatamaan.
Ayu. Mm-hmm.
So continuously po, meron po tayong challenge sa mga diseases.
Mm-hmm. So, wala naman, despite na meron challenges, wala tayong shortage, uh, Sir Francis?
Masasabi po natin na wala po tayong shortage.
Mm-hmm.
Nagkataon lang po siguro na yung mga nabanggit nating mga kadahilanan, meron silang cumulative effect na nagresulta sa current situation natin. No, ulitin ko lang po, katulad po last year, last summer, eh, so ganito rin ang sitwasyon, parehas lang din, pero bagsak ang presyo.
Mm-hmm. Opo. Mm. Mm-hmm.
Ngayon po ay medyo tumataas. Ang uh, nadagdag po is yung pagtaas ng consumption ngayon na nadagdag because of uh, preparation for uh, election.
Mm-hmm. Alright. Nako. Uh, kasi pati pala yung sa manok, Sir Francis, eh, pinaplano na rin uh, patawan ng M S R P itong uh, karneng manok, pati itlog.
Uh,
Oh, yun.
katulad sir niyan, nabanggit niyo po yung manok.
Man, oo, eh, siyempre.
Uh, early this, this, this year, ano, tumaas po ang manok.
Mm.
Uh, nagkaroon din po sila ng uh, pagtaas sa presyuhan sa retail.
Ba, opo.
Oh. Ngayon po pinag-uusapan na paglagay din ng M S R P sa manok.
Mm.
Pero ang monitoring po namin sa, sa farm gate na presyo ng uh, live weight, eh malaki na po ang ibinaba for uh, more than one week.
Ila, magkano po binaba?
Pero mataas pa rin sa retail.
Magkano po binaba?
Well, uh, sa speci- specific na detalye po nito, sir, mas maganda po ang makausap po ninyo is yung officer naman po ng association ng broiler.
Oo, broilers.
Uh, baka po makapagbitaw ako ng uh, maling information.
Ubra. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, pero yun po ang uh, kwentuhan namin, no?
Basta bumaba.
Uh, so ngayon po, ngayon ang masasabi ko po, bumaba na po sa farm farm gate price.
Mm-hmm.
Malaki na po ang ibinaba. Pero ang uh, retail, narinig ko, diretso pang pagtaas.
Naku. Eh bakit ganun? May discrepancy, ika. Uh, problema pala, eh, mababa yung sa farm gate, mataas naman yung sa retail. Eh, may problema tayo dyan, uh, Sir Francis. Mukhang uh, ano dyan, uh, hindi yata nagtutugma, di ba, yung uh, sa uh, farm gate pati yung sa retail. So,
Uh, ta- tama po kayo. Yun po yung sinasabi natin na disconnect sa pra- presyo ng retail sa farm gate price.
yes, oo.
At nang, hindi lang nangyayari yan sa itlog, manok, kundi sa iba pang uh, agriculture product.
Nak, okay. Sige, sige, Sir Francis, eh, mukhang uh, mahaba-haba pang uh, gugulong itong itlog, ay, yung uh, usapan na ito uh, sa itlog, pati sa manok, isama na rin natin. Pero uh, hopefully ay uh, maplansya na po ito. Pero kung sakali po magkaroon po ng consultation, ay aantabayanan po natin yung uh, magiging update kung ano po yung mga magiging pag-uusap po ninyo sa mga hinaharap po, Sir Francis. Marami pong salamat. Magandang hapon po sa inyo pong uh, pagpapaunlak sa amin sa D W I Z, sir.
Uh, maraming salamat din po sa pagkakataon.
Salamat po. Salamat po at uh, good luck. Ingat po kayo. Si Ginoong Francis Uyehara po yan, ang uh, Pangulo ng PEBA o Philippine Egg Board Association.